Hey, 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 hey. So ano eh, habang nagantay tayo ng booking, i-stretch natin to. Tataya tayo ng lotto mga tol. 45. Draw over 9. Pang-apat na booking natin. Right. Hello ma'am. Lagpas pala. Delay kasi yung mapa. Delay. Oo. Nakatapat na pero lagpas na pala.
Nangatwiran ka pa.
1K. Wala kayong ano? Ah, okay na to ma'am. Thank you ma'am.
Sana all.
00?
Yes.
Yun. Yan na yun, yung 1.8.
Yes.
Grabe no.
Yan lang.
Mahal siguro pala niya no. Hello ma'am. Nabook niyo na po sa corporate ma'am.
Ano po yun?
Wala po kasi akong pang ano eh.
Ah,
Yung oo. Ito po. Ah. Medyo mabigat po. Ah, saan po kayo ma'am? Idadaling ko po.
Hindi ako na lang.
Ay, po. Medyo mabigat ma'am. Pa?
Baka Samira naman yan.
Pa?
Ibang pangalan kasi, kaya hindi ko
Ay, hindi pangalan na nakalagay.
Madi po ba yun? Maid.
Ha?
Ano po ma'am?
Pero kung Samira, mabilis.
Ayun, alam.
<laughs> Ah, iba yung nakalagay na ano.
Mabilis ko maihagis doon sa may-ari.
518.
Magkano ba yun?
Wait lang ma'am ah. Oops. Sir, ano? 26.
Saan, sir?
20. Kuya Sam.
10? 31?
Ito malakas sa ano, Fairview. Ikaw malakas sa Fairview.
Tawag.
Ha? Naka-record. Ito po yung pinakamalakas sa Fairview, oh. Si Kuya Sam.
Hello.
<laughs> Okay na? Okay na yung isa? Okay na pala.
Okay na.
Ha? Okay na din nata sa'yo eh. Ano Kuya Sam? Kita na lang tayo mamaya.
Ano na mamaya?
<laughs> Sige, sige. Bye-bye. Ingat, ingat.
Ayun mga tol, no? Pinasukan tayo ng booking habang andito sa daan. Kaya kalmado lang dapat lagi ang takbo, banayad lang. Para pag may pumasok, makakaisip ka kung saan ka dadaan na shortcut or daanan man dyan para makabalik ulit dun sa merchant na pagpipick upan mo. Ganun lang yun. Booking, peri peri. Ay, yun na pala eh. Hey ma'am, ano po ma'am? 895.
Ito, sa'yo to.
Yun, sa akin na sa akin na yan. Yung Coke, ay, iced tea.
Ito, yan.
Ito para sa ano to, sa Grab. Ah.
Lahat yan.
Kanina pa to ma'am?
Sakto lang.
Ah.
Siguro mga magpa 5 minutes na lang na.
Ayos to. Ang bilis din pala no. Oh. Payatas pa to ma'am. Thank you. 7, 0. Ay, lot 2. Tol, mga tol. Wala akong doorbell. Ito pala yun. Doorbell mo lang. Ah. Mainit-init pa sir. Patong na natin dito sir.
Sige, ako na.
Okay. Thank you po. Hey, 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 hey. Hey! Woo! Habulin sana ako mga tol eh. Kaso.